Hello guys! Kumusta na po kayo? Panoorin niyo po ito hanggang dulo kasi may kukwento po ako sa inyo about po dito sa uh, tinitirhan ko po ngayon. Ayun na nga guys, na, naninirahan lang po ako dito o nangungupahan lang po ako dito sa lugar na to. At two years ago po, nangyari pong may bahang nangyari sa lugar na to at talagang inabot po yung loob ng bahay. Hanggang sa second layer po ng inuupahan ko, second layer ng uh, higaan ay umabot po siya. Kaya sobrang dami pong putik at um, tubig yung ano namin, nilinis namin dito guys. Ngayon guys, uh, ginawa ng barangay dahil sa nangyaring yun, ipapaayos niya po ang gilid ng, ng ilog na to kasi tabing ilog po itong uh, inuupahan ko po guys. Kaya ipapaayos niya po ito para uh, maging ligtas po ang mga taong nakatira dito. Halika guys, panoorin mo hanggang dulo kasi ito guys, ikukwento ko po sa inyo yan. At ito na nga guys, yung uh, ilog na to, kapag wala po siyang baha, ganyan po ang itsura niya. Ayan, maliit lang yung tubig. Ayan, at ito nga guys, nung minsang umulan, ayan, ganyan po siya kataas. Talagang nakakatakot po kasi, ayan, kapag lumagpas na po siya sa gilid na yan, pwedeng abutin po yung mga bahay dito sa gilid. Ayan, at parang magiging dagat po siya. Nakakatakot po talaga siya. Ayan siya guys, ganyan siya kapag ka lumalaki. Kung nakita, nakita nyo kanina na yung tubig niya is napakaliit, ngayon po ayan, ang taas na po niyan. Malapit na po yan doon sa pinakang gilid ng inuupahan ko guys. Ayan o. Yan, malapit na. Kunti na lang at talagang aabutin na naman yung pinakang gilid. Ayan, at salamat sa Diyos at yan po is humupa po siya. Ayan, mga ilang araw pong ulan yan. Siguro mga uh, tatlong araw. Ayan, malakas na ulan. Kaya nagkaganyan na naman po yan. Ayan guys, ganyan po siya kapag bumabaha dito. Nakakatakot man pero uh, ganun po talaga. Kailangan mong uh, manalangin sa Diyos para iligtas tayo sa mga kung ano mga uh, kapahamakan. At ayan na guys, eto, at salamat at sumikat na rin po ang haring araw para humupa ang tubig sa ilog na yan. At yan nga guys, tuluyan nang humupa yung tubig dyan at ayan na siya, ganyan na ulit siya. Bumalik na naman siya sa dati at ayan, hindi na naman uh, mataas ang tubig. Kaya ayan guys, talagang nakakatakot pag tumataas ang tubig dyan. Kaya buti na lang pinagawa yan ng barangay. At ayan guys, marami namang pakinabang sa ilog na yan kasi ang ibang tao dyan, nangingisda po sila. May mga isda din pong mapapakinabangan dyan. Kaya marami din pong pakinabang, pero kapag ka talagang uh, bumabaha, ayun, yun po, dun po talaga nakakatakot. Ayan guys, kung makikita nyo, meron pong bako dyan. Ginagawa po nila yan at may konting ano na nga po, may konting nagawa na sila at medyo malapit-lapit na pong matapos yan. At sana matapos yan bago magtag-ulan ulit. Ayan guys, dalawang bako na yung nagtulong-tulong para maayos yung gilid ng kalsada nito. Kaya salamat sa barangay sa barangay na ito at gin- ginagawa nila ng paraan para maayos ito at maging ligtas ang mga uh, tao dito sa barangay na yan. At ito na nga guys, oh, yan, kung makikita nyo guys, maraming pakinabang ang ilog na yan kasi yan, may nangingisda po dyan, ayan, nakakalibre sila ng ulam sa ilog na yan. At ito nga guys, sa bandang anong ito, may mga bako na nag-aayos. Yan, inaayos po talaga nila yan. Araw-araw nilang inaayos yan. Kahit gabi nagtatrabaho sila dyan para maayos lang yung uh, gilid ng ano na yan, ilog. Kaya salamat sa barangay dito na nagsasaayos ng, nagpapaayos ng ilog na yan. Ayan guys, malaking tulong po yan sa bawat naninirahan sa gilid na to, lalo na po sa kagaya ko na uh, nangungupahan lang kasi malapit po ito sa trabaho, kaya dito talagang uh, maganda pong manirahan. Kaso yan nga, yung ilog is nakakatakot po talaga. Ayan guys, ayan, di, ang tagal po nilang mangisda dyan, marami-rami din po silang nakuha. At ito na nga guys, malapit-lapit na pong matapos, may mga uh, nakaabang na na uh, harang dyan sa ilog na yan. Ayan guys, so konti na lang at matatapos na yan. Na marami din po yung nagtulong-tulong dyan para magawa po yung gilid na yan. Ayan po. At talagang kahit araw, gabi, ginagawa nilang araw yung gabi para lang matapos ang gilid ng ilog na yan. Kasi kapag bumaha na naman po, aagusin yung mga uh, ginawa nilang mga tambak dyan. Tinambakan nila yung pinakang gilid na yan at nilagyan nila ng harang. Ayan. Kaya maganda talaga kung ang kabarangay nyo or ang barangay na namumuno sa inyo ay uh, marunong po or uh, talagang tinitingnan niya kung ano yung ikabubuti ng mga taong nakatira sa gilid na yan. Ayan guys. Ayan, binaba ko pa nga yan. Medyo makulimlim nga po yung panahon na yan at parang mukhang uulan. Buti na lang at hindi po siya umulan. At ayan na nga guys, kapag umulan po yan at tumaas ang tubig, ayan, pwede pong um, anurin or maalis yung mga tambak na yan na pinaghirapan nila sa buong araw at ma- magdamag. Kasi may nagtatrabaho po ng gabi dito. Kaya salamat sa, sa buong araw na hindi umulan. Patapos na nga guys ang uh, ilog na to. At ito guys yung uh, natapos ng mga taong gumawa niya. Napakalaki po nung pinagbago ng ilog na yan at talagang kung makikita nyo, safe na po yung mga taong nakatira sa may gilid ng ilog na ito. At ayan guys, tinubuan na ng water lily at napakaganda na niyang pagmasdan. At kapag ganitong uh, maayos po yung tinitirhan nyo, ayan, parang feeling mo safe na safe na kayo. Ayan po yung pinakang inuupahan ko, yung bahay na yon, kung makikita nyo.
Kung makikita nyo, malapit po talaga siya sa pangpang. Ayan, tinambakan lang nila yung, ah, gilid na yan, kaya mukhang naging malayo po yung bahay na inuupahan ko. Napakalaki po ng pinagbago. Sobrang ganda na niya guys. Kaya hindi na po nakakatakot kapag ka bumaha ulit na papasok po doon sa loob ng bahay yung mga tubig. Pero hindi natin hawak ang panahon, kaya panalangin pa rin po yung, ah, pinakamatibay guys. Kasi harang lang yan gawa ng tao, kaya hindi natin alam ang panahon. Yan, nakita nyo guys kung gaano kaganda na ang pinagbago ng, ah, ilog na to. Ah, hanggang ngayon guys, tuloy-tuloy pa rin ang pagsasaayos ng ilog na yan. Um, may nagagawa po dyan, pinipinish po nila yan para mas matibay at mas gumanda po yung pinakang gilid na yan. Yan, lumawak po yung pinakang likod namin kasi yan, tinambakan po kasi yung, ah, likod na yan. Yan po yung inuupahan, ah, ko na, ah, ano yan, bidi space. Ayan, yan po yung inuupahan ko. Kaya medyo lumawak po siya. Ayan, napakalaki po ng pagbabago. Ayan guys, yung gumagawa dyan, pinipinish po niya yan para mas gumanda at maayos po yung pagkakagawa nila. So ayun guys, thank you po sa inyo. Huwag niyo pong, ah, kalimutang, ah, mag-like, subscribe, at pahit na rin po ng not- notification bell button para sa sunod.